Yes. Magandang araw po, mga boss, mga sir. So, dito na naman tayo sa ating mga ano, mga kasama natin sa ano. So, ikutan natin yung ating mga kasama. Gumagawa sila ng mga headers ng ano, ng ating tubig. So, tingnan natin yung mga ano, ginagawa nila kung ano, maganda. Kung magagamit na ba yung ating ano, mga headers. So, ikutan natin sila doon. Tingnan natin ano ba yung mga ano, nagawa na nila para doon sa supply natin ng ano, ng tubig natin, mga boss, mga sir. So, ayan pala, mga boss, mga sir. At maganda na ngayon ang araw, medyo makulimlim lang. Hindi na masyadong umuulan. At sa mga hindi pa naka-subscribe, sa mga kasama natin na ano, nagla-likes ng ating mga video, tuloy-tuloy lang pong mag-likes. Paki-share na rin po sa ating mga ano, sa ating mga YouTube video saka sa Facebook. So, tara, tingnan natin yung mga ano, ginawa ng ating mga kasama dito sa dulo. Boss Sonny, wala pa? Ha? Oh, alam ko na natuloy sila sa ano eh. Bacolod eh. Ay, sa Bacolod. Sa Tacloban ata at saka sa ano. Ah, kahapon lang. Mindanao.
Mas malapit na matapos yan, ah. Kabit na lang. Mukhang marami pa kayong gagawin doon sa kabila. Doon. Kapaglatag na ba? Doon sa Charlie? Doon sa Charlie. Oo. Nakabang na. Ha? Oo. Konti na lang. Kabit na lang pala to eh. Kahapon nandun ata sila sa, ano, Santa Rita ata. Doon sa isang kasama namin may ano, nagpabinyag. Malapit na rin sila matapos sa ano, Santa Maria eh.